Shoutout sa bago ng ex ko! Ang ganda mo sana! Kaso may lawit ka pala.
Oo, meron siyang lawit. Pero alam ko namang gabi-gabi siya nangangalabit.
Titigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda ay
Okay lang. Shoutout sa bago ng ex ko. Oo, alam kong maganda ka. Pero mas maganda pa rin ako.
Oo, mas maganda ka. Pero natikman na kita eh.
Hubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata.
Shoutout sa bago ng ex ko! Wala na patumpik-tumpik! Ang baho ng puday mo!
Grabe ka naman, babe. Ikinain ko naman parehas sa inyo.
Sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya na
Three, go. Shoutout sa bago na ex ko! Balita ko, magaling ka daw bumayo. Kaya pala, mukha kang kabayo.
Oo, mukha siyang kabayo. Pero di yun naninipa pag sinasakyan ko.
Tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumapa. Nang matapos na kami, ang sabi niya, "Wanda na."
Shoutout sa bago ng ex ko! Bantayan mo yan! Ako pa rin gusto niya.
Feeling mo talaga ikaw pa rin gusto ko. Ah, papalayasin mo na. Masaya na kami ng mama mo!
Na wala akong pera, kahit na butas aking
Shoutout sa bago ng ex ko. Bantayan mo yung account niyan. Nag-I love you kasi ulit sa akin.
Oo, nag-I love you ako sa'yo. Pero kasi, lasing ako.
Ako'y nagtataka sa aking nadarama. Nang makita.